Vice President Duterte, inaasahang dadalo rin sa opening ceremony ng Palarong Pambansa 2024 dyan po sa lungsod po ng Cebu kahit siya'y nagbitiw na bilang kalihim ng Department of Education. Hindi, meron pa rin tinatawag na 30-day notice eh. Decemay Padilla na Super Radyo Cebu. Decemay, pasok!
Joel, inaasahan pa din ang pagdalo ni Vice President Sara Duterte sa opening ng Palarong Pambansa 2024 na gaganapin sa Hulyo 9 sa Cebu City Sports Center. Ito ay sa kabila ng pagbibitaw niya kahapon bilang kalihim ng Department of Education o DepEd. Batay sa pahayag kahapon ni Duterte, sa Hulyo 19 siya tuluyang aalis sa DepEd. Ayon sa local organizing group ng Palarong Pambansa 2024 dito sa Cebu, hindi naman sila sigurado kung dadalo ang Vice Presidente sa closing program sa July 16. Malaki ang naging papel ni Duterte sa pag-host ng Cebu City sa Palarong Pambansa sa kauna-unahang pagkakataon makalipas ang 30 taon. Nasa 12,000 na mga atleta mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang lalahok sa naturang multi-sports event. Ako, si Desame Padilla ng Super Radyo Cebu, nag-uulat para sa GMA Super Radyo DZBB, dapat totoo.
Super Radyo.